Maybe it's mine.
Wow!
Ay, ba't ang ganda?
Cool.
Uy, wait lang na.
Ganda.
Ay!
Oh.
Hindi.
Ang init.
Ganda oh!
So beautiful. Close up, close up.
Nobody wants to touch
Ilapit mo kay Kuya, tapos close up natin. Oh, ah. Yung kamay mo, Tito Joe.
Ito pala, sorry. Nico, Nico.
Ayan. Oh, tapos yung ano, oh, close up natin.
Oh, ito.
Ganda po kaTechRam mo, promise. Ang ganda po sa ano.
Ganda. Guys, guys, guys. Hindi to pangkaraniwan na ano, printing.
Oo.
Maganda siya. Saka ano siya,
Don't touch it.
buo siyang ganyan, pero ito, tela siya, hindi siya printing.
Oo.
Printed. Ito, tela rin to. Kung saan lang talaga yung ano, nandun lang yung print.
Touch it.
Uh, amazing.
Amazing.
Grabe, ang ganda.
Oh, yeah, ano?
Oh.
Dire-diretso na. Diretso, diretso.
Ano ba ito? Siguro, ano muna? Ilan ba to? two, four, six, eight, ten. thirty thirty muna yung ano ko, kuya. Siguro, no? Ay, hindi. Ano lang pala yun? May thirty plus ba yun? Sa isang perfume? Tignan mo nga, kuya. dose lang, yan, no? Kuya, kunin mo yung mga ano, bote. Tayo magkakabit ng ano. Sila sa paghati nun. Tayo magdidikit ng... Ay, bote! Yung box. Doon sa office ni kuya mo.
Hindi ko lang pantay itong ulo dito. Sana ay.
Ayusin niyo yung ano ha, yung cut niyo. Baka, baka magkulang.
Ate ko sa gitna po. No.
Dapat perfect.
Kahit paling naman po, di ba tatay?
Basta nandun yung ano, kuya.
Kahit paling po.
Oo. Pero kung ano, madiretso mo, diretso mo na.
Ayun oh, ang ganda. Grabe.
Si, si, si.
Oh, kuya.
Ah, sa box siya.
Oh, kuya oh. Kuha ka nga nung... Pero alam ko baka sa sil- may silver sa baba. Ano?
Meron po yung silver po.
Sa baba. Tignan mo nga doon para hindi ko muna kasal, kal- kalasin yung isang silver na box. Yung isang kulay.
Ay, nandiyan po ata lahat eh.
Ah, nandito lahat na. Hmm, okay.
Ay, ito na po yung una. Baka ako dun ah.
Oh, ang ano kuya, wag malukot at magkaroon ng fingerprint. Paano ba? Hindi, hindi siya pwedeng ano, dapat diretso lang ba siya? Or pwede siyang i-ano mo na dito?
Pwede po parang po. Ay, maganda po.
Ba't si Renzo? Ay, sa gitna.
Pwede po.
Water na lang, water.
Ano yung mukha ito para maganda.
Hmm, try mo.
Eh, kung pwede mo kaya yung
Ay, ito. Sige tao po po.
Oh.
Tugi pa po tayo.
Isa sa ano. Ayun, baka maano mo din yun, oh.
Kaya mo sa. Ayusin mo ah. Pagtanda ka lang dyan.
Pag ganun mo dapat, pa-curve.
Lagayan ko na lang to.
May tukod kasi hindi pa talaga.
Pa-curviness. Ito dyan mo
Hindi, lima lang sa bawat isa.
Ah, sa
Hmm.
Akin na lang ito sa ika.
Mga pala, wala si Tita Pat eh, no?
Ano na, alright, Ben.
Kuya Renzo, ayusin mo yung ano mo dyan. Pagka yan, may mali dyan.
Kasi ako. Kaya ako gusto mo lima.
Uy, ito yung tama sir.
Ano, patingin kuya. Ito ba? Oh, mas maganda pa yung dikit mo sa akin ah. Ang ganda na.
Gitna sir.
Oh, ito, ito mo.
Laging yung picture lagi nasa ilalim. Ah,
Kuya Travis, are you okay?
Yes.
Mm, you want merienda?
No.
Si Kuya Travis lang, tinatanong ko ikaw, Kuya.
ay. Kala ko kasama.
Hmm. Hindi, ano ba? Um, gusto niyo ba?
Hindi, ito okay lang po yan.
Mm-hmm.
Kwek-kwek lang po.
Hindi healthy yan, Kuya. Maano. Okay. Kung pwede naman kayo nakaupo, Kuya Lorenzo, baka uh, hindi kayo masyadong ano.
Yung black na mga pinapintay. Come here. Paano po yung yung black po na ito, yung pang black na ito po, nasa dulo po.
Ano? Ano na to?
Hmm, gugupitin naman lahat yun.
Lahat na po ito gupit. Akala ko po lima-lima lang po. Lima-lima na po ginawa ko.
Yung ipiprint. Pero gupitin mo na lahat kasi ganun din naman eh. Para hindi sila, oh, nakaready.
Naka-ready na.
Hmm, dapat pala Kala ko. Sino siya sir?
Ano to? Paspasan na to, Tito Jun.
Mm, overtime na dapat yun.
Overtime.
Dito niya, benta mo siya. Wala na siya.
Ang galing ng sukat mo ah.
Mm, nag-sample muna ako sa printer. Yun lang, uh, yung nagdidikit.
Dapat walang lobo na ha.
Kailangan ng ano nito. Kaya, Renzo, yung basahan ulit. Kuha ka ng dalawang basahan para patungan mo. Yung kanina basahan.
Si Kuya, ganadong ganado. Sipag.
Oh!
Mhm.
Baka may magupit ka, ha?
Wala, wala.
Bali, kami po ni Kuya Don, kami ni Kuya Luis sa perfume. Ako yung nagka-cut. Si Kuya po nagdidikit muna hanggat nagka-cut po ako. Tapos si Kuya Dave at Kuya Renzo yung pag-cut po nung sa damit. Si Tito Jun naman, dito po sa pagpe-press ng ano.
Tulong-tulo.
Mm.
Kuya Renzo, bubuhatin ko, tapos i-shoot mo to diretso ha.
Uh,
Hmm. Basta lahat ng bakal na ano, na, na ano.
oh, kasi baka makuryente kayo.
Lahat ng bakal sir. Pati itong kabila oh.
Dalawa yan, kuya. Yan. Ito isa. Sige. Alright?
Tito Jun, hindi ba mababa yan? Baka mahirapan yung likod mo. Hindi kaya maganda nakaano siya.
Eh, mabigat kasi ito eh. Tapos iga. Kung ano sana yung kahoy na malaking gano'n.
Yung, yung table mo muna na. Kaya, hindi pwede yun.
Table na, ay hindi pwede yun. Gegewang-gewang yun.
Ah, gegewang.
Ano kasi yung dapat ano dito?
Sa bagay, ano pa lang naman eh, no? Uh, yung mga... Yung tiglilimang ano muna, lili, tiglilimang sample lang naman muna, di ba?
Kailangan nito ng
Lahat nga sa ano.
sample muna.
Good people to the last.
Pwede, kuha ka muna ng damit na lima-lima.
Tatay, what are you doing?
Pwede nito.
Ben Ben. Hmm. Ah, Ben Ben. Ah, smile, Ben Ben.
Eh?
Ito,
Oh, lamig.
Um, are you cutting those?
Eh, sara ka muna pala to. Kasi ano.
Magandang kumain pag ano.
At magkano lang tatapusin na namin to.
That's dark.
Isa, yung isa.
Oh, you should have
Hindi.
Yung isa nga kasi ay ito laki.
They bad words. That was twenty-four
Ay.
oh, same bad word?
Ariel can love if only you knew. But don't just my babies. Yo, I can't believe that was a technique.
Yeah. Grabe, oh.
Ang ganda.
Panis.
Oo, ang ganda nga niya.
Oy, your mommy. Sir Mary Liza.
Let's go Carolina!
Ay, careful, careful.
Ah! I'm sorry. Who was that?
Grabe naman ng mga tumulong.
I I think
Forty?
Oh, very supportive naman ng mga yan.
What are those guys? Make sure your hands are clean.
Oo, kuya, baka kasi madumi yung mga kamay niyan.
Malilinis po. Chinek ko po.
I just
Oo.
Those, ano, your hands will be, ano, the clothes will be rejected.
O kanina po, kasi inyo po ba?
Guys, come on.
I think about my school. I'm still back. No, you pay to go to the
Anong size ang pinili mo, kuya?
Lahat po.
weddings.
M L po.
Please,
M L.
please go.
M L.
What's up,
fifty po na ano. Ay, fifty. Lima pong medium na white, saka po large. Ganoon din po sa black.
O sige, mag, ano na, Tatay Ram, sa puti mo na.
Ah, sige.
Ito po, ito, ito.
Hindi, pang, pang ano to, kuya? Pang itim to. May pang puti yan. Nandito po, natanggal.
Oh! Legal na.
Basta yung guhit niya itim, yun yung pang...
Ito po.
Nagupit mo na?
Ito na dito.
Yan. Eto na! Ay, good thing, kuya.
White po ito, white.
No, do you know?
Hmm.
Mainit ba dito?
Oo. Try mo kaya?
Oh.
Try mo. Oo. Baka kailangan mo ng ano,
Did I pick one?
experience.
So, I eat it.
Ah, okay. Kailangan natin ng konting yelo dito.
Nobody wants no.
Likod ko yan, ha?
Ah po. Ah, init. Ops, guys, move!
No, no way.
Oo.
Wait lang, malinis yan ha. Wait.
Pinanasa ko kanina yan.
Pinunasan mo na dyan.
Oh, it's hot. Guys, guys, move aside, move aside.
Pinanasa ko ng basahan kanina.
Chick,
No!
Ang tanong, kakasya ba yung design sa ano?
Kasha na kasha.
Dadalawang ipit pa.
Oh no.
Oh, it's gonna be hot.
Ano kasi ito eh?
Yep, very hot. Yeah, it's very hot.
Wait lang, yung taas.
Yan po.
Gina ta? Yung taas.
I want to see how does it see?
Wait lang yung ibang nagpe-press dyan. Pagka na-press na yan, bumabagsak. Paano?
Paano bumabagsak?
O sige, mas alam mo kasi yan eh.
Oh, Guys, this is like that.
Yung taas kuya, okay na.
Why don't you flip it like this? Tata, is it loud?
Center.
No.
Is it
Bitin pala to.
Just like you're gonna hear that.
Paano, baba?
Excited po sila.
Ito yung di ba?
Let's go home. Tatay, do you know how to do this?
So paano? Tataas o baba?
Ano pa?
Ah, no. You will teach me ba?
Yung pisil ba para yung sa matiyan mo na lang.
Yan, siguro pag ibaba to.
Yung damit.
Yung
Yeah. Hey, is it ready? No, not yet.
oh, yan.
No, beside.
I-adjust mo ito dito.
It's me, my.
Ayan na pala, wala pa.
Five seconds.
Ang init! Ah!
One, two. Ah, may timer din pala siya.
No way. Don't, no, don't.
Yun, sakto.
Daddy, you forgot to make rice. You forgot to make rice.
Can you get my phone, uh, Nico? It's mom's.
Wow!
Ay, ba't ang ganda?
Cold
Oh, wait lang muna.
Cold
Pwede pa, pwede pa palang i-press kahit wala na yung ano?
Can you carry me?
Oh, actually yan yung recommended.
Wow.
Ah, gusto mo lang mas ano.
Four, three, two, one, two.
Ay, ang ganda!
Ganda! Ang ganda!
Ay! Hindi. Ganda oh!
So beautiful.
This nobody wants to touch this.
Close up, close up. Ilapit mo kay Kuya, tapos close up natin. Oh, ah. Yung kamay mo tutuloy.
Hindi na pala, sorry. Nico, Nico.
Ayan.
That
Oh, tapos yung ano, oh, close up natin.
Okay.
Ganda po kaTechRam mo, promise. Ang ganda po sa ano.
Ganda. Guys, guys, guys. Hindi to pangkaraniwan na ano, printing.
can I see?
Oh.
Maganda siya.
Can I see?
Saka ano siya,
Don't touch it.
buo siyang ganyan, pero ito, tela siya, hindi siya printing.
Oh.
Printed. Ito, tela rin to.
Yung crazy nga natin.
Kung saan lang talaga yung ano, nandun lang yung print.
Touch it.
Amazing.
Easy.
Grabe, ang ganda.
Oh, yeah. Ano?
Oh.
Dire-diretso na. Okay.
Kaya, diretso, diretso.
Tanda mo yung ano na yung distance yan. Ito ba kasunod?
Wait lang po.
Ay.
Hindi, hindi, Tito Jun, ano yan? Pinagpawisan ko yan.
Um, lagyan na natin ano, kompletuhin na natin.
Ay, yung harap po pala, ano?
Hindi, yung dito.
Ano po yun nandyan to?
Yung, ah, di ka pa nakapaggupit, ano? Yung D M. D M clothing.
Basta po ba yun?
Kagaganda. Kuya, yung pang itim na damit.
Ito ba ito?
Bigyan mo akong sticker na pang ano.
Ito, ito, ito po ulit ah.
Ah. Kuya, kayo nagagawa ng susunod nito, ha? Oh, kayo na magpiprint ng mga susunod. Magsasample lang ako.
Mm. <laughs>
O kuya, tingin mo yan. Ops, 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 ops. Distansya.
Kasi ito rin. Medyo gitna kaya.
Hindi naman kasi gitna tong ulo mo eh. Nasa bandang kanan yung ulo mo. Ang eh, gitna ito. Pagitan ng ano, diyan na.
Tito Jun, gawin natin dito na lang. Mahirapan kayo eh. Kaya naman nito siguro yan.
Yung
Yan, hindi naman siguro ganun kabagat para maano to. Mahirapan.
sa ano, mahirap mag-press dyan.
Dito, mag... mag ah, okay.
Gamit ko na kasi ito nun. Uh, mas okay siya sa baba para yung pag-press. Gamit mo yung katawan mo.
Ba? Wait lang sir.
Ay!
Bangis.
Ang ganda!
No. Ay, wait.
Bili na po kayo na, presyong nanay, five hundred po.
<laughs>
Discount?
Hindi ka yun.
Ang ganda.
Yun o.
Oh, dito na lang linalagay, Tito Jun.
Ay, kaganda.
Ay, ang ganda. Ang ganda.
Ay, ang ganda.
Maganda.
Ganda. Ay, bibili ako niyan.
Mm.
Saan ba nabibili yan? Saan ba ito nabibili?
Mm. Basahin mo yung ano nakasulat, Tito Jun.
Though he may stumble, he will not fall, for the Lord upholds him with his hand.
Okay.
Iingatan ka.
Ano to kaTechRam? one hundred percent cotton.
Yeah. Medyo mahal lang po ng konti kasi dahil yung cloth, yung tela mismo natin, di natin binibili.
Hmm.
Ito kuya.
Aba.
Ay! Kaya namang maganda to.
Ten, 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 ten.
Gina? Ate lang.
G.
Baka mapupress to. Mm, sige. I-hold mo ah.
Hold lang po ba?
Mm. Sige, press. Sige, sagad.
Okay.
Uy.
Parang ako nagkaroon ng lupa tayo, di ba? Ay.
Mm.
Pasok siya sa ano. Ay! Kaganda na naman uli. Ay?
Mm.
Oh, isa pa.
La.
Ay, ay, sorry to.
Wag rin. Sige.
Okay, okay, mga kamay.
Kaganda na naman.
Ay.
Oh, kunin mo. Ah. Napakaganda.
What is that?
Ay, kaganda.
Ang ganda kaTechRam.
Wow.
Close up, close up, wait lang.
Nasaan yung D M na puti kanina?
Lahat maganda kaTechRam.
Hindi ko po na dumating eh.
Oh, suot mo muna, suot mo muna.
Mm.
Ito. Okay, so, palag yan, palag.
Oh, palag yan.
Tatay, I like that this one not your like Kubo.
Oh, you want more?
I like I like it.
Okay.
So yummy. Cookie. I want the cookie. I want the cookie too.
Ay,
Mm.
Can I have like Jillian also?
kaganda.
Mm, sige.
Yeah, let's go.
Oh, panis. Pero pwede mo ibabaan.
Oh, medyo side ka ng konti.
Ayun, oh.
Hindi, y- yung, yeah.
Ay, hindi. Sakto lang pala.
Oh, ganda.
Kaganda, oh. Ah, quality. Mm, ganda. Even though I walk through the dark, through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me.
Mm.
TechRam Official. Hindi po kayang gayahin ng iba yan.